Hello mga ka-dog lovers, hello mga ka-newbie. Kumusta naman po ang ating mga dog sa panahon ng tag-init? Sobrang init na naman. At kung naalala nyo guys, meron akong in-upload dati na video tungkol sa kung paano natin na maiingatan ang ating mga dog sa panahon ng tag-init. So ito ang nagiging problema natin guys, ano, kapag summer na kung saan sobra yung init ng panahon at lalo na po yung mga dog natin, kagaya ng mga Belgian Malinois, lalo na po yung mga German Shepherd Dog at mga Siberian Husky, sila po yung lubhang nahihirapan sa ganitong season kapag summer na po, ano guys. So gusto lang natin i-recap, ano, ipaalala muli yung ating ginagawa para makatulong po sila mga newbie, mga beginners, na dahil sobrang init po talaga ng panahon ngayon. Yung ating mga ilang magagawa, no po, kasi yung isa nating kumuha ng puppy sa atin ay nag-message sa atin, yung daw puppy niya na galing dito, eh, mahilig magngatngat ng yelo. Yun. Sa guys yun, ano, makatutulong po yun sa ating mga puppy. Okay lang po yun, hindi po yun masama na ang ating mga dog bigyan natin ng yelo, lalo na kapag ganito ang tag-init. Binanggit natin sa video natin sa nakaraan na napakahalaga yung magandang ventilation, ano po. Kagaya dito kung nakikita nyo, dati ito may mga cover ito. Kung nung puppy pa sila, makikita nyo may cover ito na parang sakulin. Pero inalis na po natin yan para ma-refresh ko sila. Wala rin yung plastic matting dito. Kasi ang ginagawa ko guys, pagka ganito nga, ang mga puppy ko ay 3 months na, naalis ko na yung plastic matting para yung poop nila diretso na sa baba. Hindi naman sila na, nasasanay na naman sila kasi malalaki yung paws nila, hindi na po lumulusot. At yung likod namin, open po yon kung saan doon dumadaan, pag humampas ang hangin, doon dumadaan at dumidiretso dito. So, ilan lang yan guys, ano, yung pagkakaroon ng magandang ventilation. Kung talagang hindi ganun yung ventilation natin, lalo kung nasa mga cities tayo, makatutulong din guys yung paglalagay ng mga karton, ano po, doon sa bubong, kung ganito yero. Sila naman guys, may maliliit po silang cage, no? Kapag talagang yung mainit na mainit na, isang tip ko rin, pwede nyong ilagay sa cage na kung saan may, ito kasi hindi nyo kayang buhatin, mabigat. Tapos ilalagay nyo sa place na medyo hindi ganun kainit, walang direktang tama ng araw. At yung iba kung maliliit pa, ginagawa ko rin yan, kailangan talagang pinapasok ko po doon sa loob ng bahay, lalo na mga puppy pa sila, kung kailangan aircon, in aircon natin sila kapag sobra ng tindi ng init. And sa probinsya naman, medyo hindi doon problema kasi maraming puno doon guys, ano? So kung meron pong mga puno dito sa inyong Kung nasaan yung inyong mga cage, kung may puno, mas maganda ilagay yung cage nyo sa ilalim ng puno. Malaking tulong po yun para mabawasan yung init. Huwag din natin kalimutan na 24/7 makaka-access po sila sa drinking water kasi kailangan po nila yan. May mga dog na okay lang sa kanila, nabuhusan sila ng tubig, no, spray ng tubig. Pwede rin po yun basta hindi sila ma-stress. Ang mahalaga guys, ano, dapat yung lugar kung nasaan yung mga puppy natin, yung mga dog natin, is talagang freely na dumadaloy po yung hangin, hindi yung parang nakukulong sila at may sobrang mainit na ventilation. Kailangan po doon ng tamang-tama lang. Lagi silang may tubig. Yelo, okay po yun, yung mga bote, yung mga yelo na nasa bottled water, no po, pwede rin yung ilagay sa kanila. O kahit yung mga ice cube, ayan, yung paglaruan nila. At sa ganun, makakabawas po ng init, lalo po ngayong panahon ng summer. So, meron pa tayo guys, ano, na mga puppy dito sa ating kennel. Kung makikita nyo, ito pong isang ito dito. So, come on, puppy. Itong isang female na malaki na ito ay sold na po yan. Hinihintay na lang natin na pick up ng kanilang pinabok na peach shaper na po. Itong dalawang ito, ito pong isang ito ay male. Dito isang female, available pa po. Ito pong male na ito guys, ano, sa tingin ko magiging gray, magiging dark talaga siya. At kagaya ng isang ito, iba po yung mga kulay nila. Ready na sila guys for out, no? Para po doon sa mga interested na kumuha ng mga puppy natin. Dalawa na lang po sila. Last one male at one female. Pwedeng-pwede na po silang i-rehome. At kung malapit lang po yung area nyo, pwede po natin i-deliver ng free of charge. So yun lang guys, ano? Nagbigay lang tayo ng maikling paalala para doon sa mga kadog lovers natin, mga kanyubi, na ngayong panahon ng tag-init, mahalaga na may magandang ventilasyon yung ating mga dog. May access lagi sa tubig, bigyan ng yelo kung kailangan, paliguan, okay lang po yan kahit madalas kasi summer naman. At iwasan muna ang mag-walk, lalong-lalo na sa panahon na mainit pa ang panahon. Kung gusto niyo talagang i-walk to, pwede sa gabi, madaling araw, pero huwag po sa panahon na mainit yung kalsada. At lalo na kung matataba po yung dog natin, ay pwede pong ma-heat stroke sila dahil sa tindi ng init. Guys, para po sa mga bago pa lang sa ating channel, paki-like ng ating video, paki-hit na rin po ang notification bell at paki-subscribe na rin po upang ma-notify po tayo sa susunod natin mga upload. Thank you so much guys. Thank you for watching.